Isang mapagpalang araw sa inyo mga brothers and sisters. Sa video pong ito ay sasagutin natin ang atake ng mga anti-Katoliko laban sa ating mahal na ina na si Mother Mary. Sasagutin din natin ang iba pang mga tanong na ibinabato ng mga anti-Katoliko na may kinalaman din sa paksang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Tayo pong mga Katoliko ay kinikilala natin ang ina ng ating Panginoong Hesus na si Mother Mary bilang full of grace. Pero hindi po ito nirerespeto ng mga anti-Katoliko at sa kabila nito ay binibigyan nila ito ng iba pang kahulugan at iniinsulto. Panoorin po muna natin ang video pong ito.
Proud to be Santa Maria, napuno ka sa disgrasya. In love siya sa iyang tinuhan. In love. Dili siya in love sa atong buhi nga Dios.
Sa videong napanood ninyo ay may isang preacher na umaatake sa mga taong proud para kay Mother Mary. Sa halip na sabihin niya ang Santa Maria na pupuno ka ng grasya, sinabi niya po ang isang pang-iinsulto laban kay Mother Mary. Santa Maria, napupuno ka ng disgrasya. Nakakalungkot po ito dahil hindi po alam ng preacher na ito ang kaniyang sinasabi. Sana po ay kaawaan siya ng Panginoong Hesus sa kanyang panlalait kay Mother Mary. Maliban po dyan, ay panoorin din natin ang isa pang video.
Sino muna si Mary? She is the mother of Jesus, described by God as a highly favored. In other words, in Luke chapter one verse twenty-eight, sabi sa kanya ng angel, punong-puno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasaiyo. Sounds familiar? What does it mean about grasya or grace? Grace is given to the ones who are undeserving. Anong ibig sabihin nun? For example, may utang ka sa kaibigan mo five years na pero sabi niya wag mo nang bayaran. Talaga? Another example, may exam kayo at exactly eight A M pero dumating ka eight oh four. Yari ka. Buti na lang sabi ng teacher mo, okay lang, may five minutes grace period. Talaga? Does it make sense? Grace is given to the undeserving. Just like us, we are sinners and it is only by the grace of God we are chosen to be saved. Thank you, Lord. And in this particular plan of God, Mary received this kind of grace dahil alam niyang she is not deserving and she needs God para sa kanyang kaligtasan. At alam ito ni Mary sa sarili niya. Kaya sabi niya sa Luke chapter one verse forty-seven, Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon, nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas.
Ayon sa nagsasalita sa video, yung meaning daw ng full of grace na tumutukoy kay Mother Mary ay nangangahulugan daw ang grace is given to the undeserving. Ibig sabihin, ganyan din ang nais niyang i-apply kay Mother Mary. Ginagamit niya ring halimbawa ang tungkol sa utang at sa exam. Napakalayo naman po para gamitin nating halimbawa ang mga ito para kay Mother Mary. Yes, si Mother Mary po ay isang tao at hindi siya Diyos. Ikaw, ako, tayong mga taong nabubuhay sa panahon ngayon ay mga undeserving. Pero wag naman po sana nating i-level ang ating mga sarili kay Mother Mary na pinili ng Diyos sa isang napakahalagang misyon na ginawa ng Diyos, na sa pamamagitan niya ay ipinanganak ang ating Panginoong Jesus. Sa biblical history, wala pong tinawag na kecharitomene o full of grace o highly favored. People had been blessed. Abraham had been singularly blessed sa Genesis chapter twelve verses two to three. Isaac had also been blessed sa Genesis chapter twenty-six verse twenty-four. And Jacob had been blessed sa Genesis chapter thirty-five verses ten to twelve. No one, however, had ever been graced, fully graced as Mother Mary was called. No one else in all of Scripture is ever addressed this way. None of us merits or deserves to be the Mother of God when the Son becomes flesh. Mary is completely a creature, but she is the holiest of all creatures, the purest of all human beings. Sa video, ginamit nung nagsasalita ang Luke chapter one verse forty-seven para patunayan na dahil may kinikilalang tagapagligtas si Mother Mary ay undeserving na at makasalanan. Kung ganyan po ang ating argumento, ibig din bang sabihin ay undeserving at makasalanan si Jesus dahil nakiusap siya sa Ama na makapagliligtas sa kanya sa kamatayan noong naparito pa siya sa lupa? Ganito po ang mababasa natin sa Hebreo chapter five verse seven. Noong si Jesus ay namumuhay pa rito sa lupa, siya'y nanalangin at lumuluhang nakiusap sa Diyos na makakapagligtas sa kanya sa kamatayan. At dininig siya ng Diyos dahil lubusan siyang nagpakumbaba. Huwag po sana nating i-level si Mother Mary sa atin, dahil maging kay Saint Stephen ay magkaiba ang kanilang sitwasyon kung pag-aaralan natin ang original text ng New Testament.
Sa Acts chapter six verse eight ay ganito ang ating mababasa tungkol kay Saint Stephen. Now, Stephen, a man full of God's grace and power, performed great wonders and signs among the people. Now, pag-aralan po natin yan. Sa Luke chapter one verse twenty-eight, makikita po natin dito ang passive participle with a feminine ending. Sa Acts chapter six verse eight naman ay makikita natin ang adjective plus ang genitive of noun charis. Mother Mary was conceived full of grace. Sa Acts chapter six verse eight naman, ang Greek na adjective full ay ginamit. Ito ay tumutukoy sa oras kung kailan si Saint Stephen ay gumaganap ng mga dakilang kababalaghan at palatandaan. Sa Luke chapter one verse twenty-eight, ang Greek ay gumamit ng perfect passive vocative participle na tumutukoy kay Mother Mary. She was addressed directly. It is in the perfect tense, which is the present time. She already has been graced by God, and she continues to be graced in the present. The term kecharitomene means graced and describes someone who has been and continues to be graced. The word expresses how Mother Mary is especially favored by God. Hindi tayo nagtataka kung bakit yung nagsasalita sa unang video na ipinakita natin ay hindi niya lubusang naintindihan ang kanyang sinasabi. Maaaring sabihin ng iba na maling salin ng Full of Grace para sa Luke chapter one verse twenty-eight. Hail Full of Grace is a somewhat free but legitimate translation. Chaire is a normal Greek form of greeting with possible translations as hello, greetings, hail. Kecharitomene means favored or graced. Sa Aramaic ay mababasa natin ang Malyat Taibuta, na ang ibig sabihin ay full of grace o di kaya ay full of favor. Kaya yung Protestant translator na nagsalin ng Aramaic Bible in plain English ay full of grace din ang kanyang ginamit sa kanyang translation para sa Luke chapter one verse twenty-eight. Ganito ang mababasa natin sa Luke chapter one verse twenty-eight ng Aramaic Bible in plain English. And the angel entered to her and said to her, Peace to thee, full of grace. Our Lord is with thee, thou blessed among women.
Meron namang isang Protestante ang nagsabi na kung tamang translation daw ang full of grace para sa Greek word na kecharitomene, bakit hindi daw full of grace ang translation ng Sirach chapter eighteen verse seventeen kayong kecharitomeno din ang nakasulat dito? Sa halip, ang ginamit ay gracious. The gender of participles is a function of the nouns that they modify in their contexts. Kecharitomene in Luke chapter one verse twenty-eight is said to a woman and thus is feminine. Kecharitomeno in Sirach chapter eighteen verse seventeen modifies Andre, which is masculine. Sana po ay nakatulong ang videong ito sa inyong ginagawang pag-aaral. Ito po ang inyong lingkod at kapatid sa pananampalataya, Sister Julie ng Paathag.